Ito guys, oh, nag-sell yung isang ano, shop. 130 supot all you can. Oh, ito pa yung isang supot oh. Ayan, malaki din yan. Ito guys, tira-tira na to dahil late na akong dumating eh. Alas 8 daw nagbukas pero mag alas 12 na ako nakarating. Naglaba pa ako eh. Alamin natin yung mga naabutan ko guys. Ito. Oh, ito. May mga naiwan pa naman sila. Kaya lang eh Adidas na ano. Ayan oh. Ayan naman, may ganyan naman oh. Vintage. Eh, ito guys yung pangalawa. Oh. Ito yung pangalawa. Adidas na yun siya. Oh, Adidas na parang jacket to guys. Vintage din to guys oh. Ayun oh. Triple XL oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan, ito no issue to. Ayan yung pangalawa, may back hit pa to eh. Ayan oh. Oh, sa side. Kinuha ko na rin to. Sayang eh. Oh, ito yung pangatlong item sa Supot All You Can. Ayan. Isang ano din. Ayan. Stripe. May lining. Ayan, Adidas oh. Ayan. Legit naman. Ayan. Walang back hit. <laughs> Ayan. Meron naman siyang ganyan. Oh, ayan. Pangatlong item guys ha, sa Supot All You Can. 130 pesos. Wala na abutan eh. Pinagtiyagaan ko na lang to kaysa masiro. Ito yung isa. Oh, Adidas ulit na. Ayan, jogger. Pa-jogger siya. Kaya ako kinuha to, buo pa naman yung print niya oh. Ayan. Nidwas lang. Pang-apat na item, yung mga alaga ko yan dito eh. Oh. <laughs> Hindi nag-aaway. Next na item guys. Ito. Oh. Embroidery na ano, Adidas na jogging pants. Ayun oh, vintage. Vintage siya. Ayan. Pa-jogging pants, maluwang yung ano eh. Ayan. Puro nidwas to dahil nag-sale na yung may-ari eh. Another to. Jogging pants, pa jogging pants to.
Pa-jogging pants guys. O, ito. Cut tag siya. Pero may ano code. Kung din to, Nike naman to guys, oh, embroidery. Pa-jogging pants. Ito walang mga kwanto ha. Nidwas lang. Okay. Another ano. Ito. Sayang din to kinuha ko. Ayan, paldang mini skirt. Mini skirt. Oh, ayan oh, Urban Revivo. Solid, malinis pa to. Ayan. Next item guys. Oh, ito oh, may nakita pa akong kwan dito oh. Ayan oh. Oh, helmet lang, New York. Ay, tsura niya pang babae. Hindi nila alam yung brand na to eh. Pero luxury brand yan. Next item guys. Ito marami pa. Oh. Siniksik ko talaga. <laughs> Siniksik ko. Ito may nakita pa ako dun oh. Oh. Pa LC na naman dyan mga bossing oh. Double XL. Walang issue to. Nidwas lang to. Ayan yung ano niya oh. Checkered. Oh, pa-checkered siya oh. Ayun oh. Ayan. Jackpot tayo rito sa ano na yan oh. L. RL. Oh, another oh. Solido. Eh, ito rin oh. Pa Adidas siya na jacket. Oh, kompleto hashtag yan ah. Oh. Kompleto hashtag, may stripe pa sa sleeve niya oh. May A pang malaki dyan oh. Oh. Ayan, sa likod, jackpot ako rito guys. Ayan. Oh, ayan. Dami. Talagang solid na solid yung 130 natin. Ito, may nakuha pa akong kwan dun oh. Ito, pang tennis ata ito. Yung mga nagte-tennis dyan oh. Nice large. Oh. Original na kwan to. Sando ng pang tennis ito. Ayan oh. Ganda na ito. Branded din yan. Ito, jackpot din dito guys oh. Another ano. Ito kapa oh. Ayan, may nakalagay dyan oh. <laughs> Jackpot dito guys. Paldo. Oh, kapa embroidery yan oh. May ita nakalagay dyan sa sleeve niya. Ayan. Oh, legit yan ah. Ayan oh. Oh.
Oh, another to guys. Ito. Jackpot din to guys. Shh, taga naman naman ah. Alas dyan. Oh, ito nidwas lang oh. <laughs> Nidwas lang guys. Kita mo naman yung laki ng Champion oh. Na logo. Eh, ito pa ganyan siya oh. Oh. Embroidery yan ah. Ayan, original na Champion yan oh. Nidwas lang to. Jackpot dito, paldong paldo. Ito, meron pa tayong naiwan dito guys. Oh, ito oh. Jackpot din dito. Common lang pero okay na. Oh, butterfly oh. Oh, may embroidering butterfly dyan oh. Oh, kulay puti siya oh. Sa mga nagte-tennis dyan oh, table tennis oh. Ito ganda oh. Oh, ayan. Ito, meron pa tayo rito guys oh. Ilang piraso pa to. Oh, ito, may nakuha pa akong kando no. Oh, may nakalagay sa bucket niya oh. Ferrari. Oh, ayan oh. Collab ni Puma at saka ni ano, Ferrari. Sa harapan niya, ayan, may logo ni Ferrari sa ni Puma. Pang babae to. Size large oh, kulay pula. No issue yan, nidwas lang yan. Okay. Ito, windbreaker oh, guys. Hindi nila pinansin to eh. Windbreaker. Ayun oh, pa windbreaker siya. Oh. Ayun oh. Paldong paldo to ito. May brand to eh, kaya lang di kilala eh. Ayun, may etiketa pa siya. Ayun oh. Ay, Decathlon nata guys oh. Decathlon nga guys. Paldo. Windbreaker oh. Windbreaker. Ayan oh. Ito, meron pa tayo rito guys oh. Ilang piraso pa to. Ay, ito yung vintage na ano guys. Hindi ko alam kung vintage to ah. Kasi legit naman yung etiketa niya oh. May pa Adidas dyan oh. Tapos may Haze. Ito oh, vintage. Oh. Ayun, 2003. Ayun oh, 2003 daw siya na ano, ayun oh. Oh, kita niyo ba yan, 2003? Ayun oh. Ito, vintage to, may issue. Guys, kaya lang eh, ayan siya. Ikuha na lang to, makeover. Ayun siya oh. Oh. Kita mo naman yung harap niyan. Oh.
Diskarte na lang to guys. Anong size nito? Ayan oh. Double XL ata. Alam mo yung naka-imprenta sa likod niya guys, kaya ako kinuha. O ayun oh, Ronaldo lang naman. Guys, Ronaldo vintage oh. Oh, paldong-paldo tayo dito guys. Oh, pag may ano nyo, awitan nyo na yung mga nagustuhan nyo, screenshot nyo lang guys. Ayan, yun lamang. Happy hunting tayo dyan sa mga thrifters dyan. Ingat-ingat. God bless.